Dire, parang mo ay. Tadmonton. Nabigat to di kagudwan.
Ito.
Paringaton na eh, talimon.
Naburak-burak ta. Pemalis ka na.
Batin. Eh. Batin pa lang. Pangibat mo ay. Pwede na. Tadmonton na, nabigat to di kagudwan. Ayos. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ayan mga Kanoypi, pinapainit ko na lang si Mia nang makalabas na kami para mamasada na naman. Araw ng Lunes mga Kanoypi. Ayan, bali umulan na naman kagabi. Hindi ko nalagyan ng ano ng cover ni Mia. Ayan, basa. Punasan na lang natin mamaya sa A G L yan, yung mga basang parts niya. Yung mga upuan, napunasan ko na rin. Ayan. So, punta na tayo sa A G L mga Kanoypi. At mamaya dadaan din tayo sa, ano, sa Centrum para magpagas. Ayan, nandito na tayo sa A G L mga Kanoypi. Morning sir. Grabe. Nagsapa kayo matan. Di kayo sa maturugan niya nga duwa. Awan na. Ang aaga nyo ah. Dito na kayo natutulog.
Dito nga tang, igdapam.
Kaya mga Kanoypi, may pasayro na tayo. Si Ante. Binamano. Tayo, tayo.
Di San Vicente ay U C.
Wen. Ante pisto ya.
Nandikit siya may may sabay ta. Ah, malawlawag ang
fifty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
Wala.
Thank you.
Kita pa. No.
Thank you, Antay.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin sa auntie dyan. Bali, nagbigay naman ng one hundred mga kanoypi. Alright. Ayan mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Saan kaya to? Ano yan tay?
Ito mabni.
Sumabnet.
Di balasiw tirang tayo nga titulong.
Ay, patulong, wen.
Hindi ba balasiw tirang tayo.
Kung ano, duwa kayo agad dyan.
Asa balit ti ko nagado ka no awit na.
Tay. Labsana nan.
May tayo mga dito eh. Pisto mi ata.
Ah, pusoyo. Sige, antay. Thank you. Ayan mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin galing E G L. Uh, binigyan naman tayo ng one twenty. Okay na yon mga kanoypi. Ayan, gas muna tayo dito mga kanoypi sa Centrum. two hundred unleaded. Para dyan.
Sir, dede. Dua tre. Sir, nasa C R dyan. Ano ko lang ako.
Sige, sige.
Sir, sibo po.
Hindi. Hindi na, hindi na. Ayan mga kanoypi, nagpalit ako ng damit dahil nabasa ng tubig. At inayos ko pa kasi kanina yung ano, yung faucet doon sa ano, sa may C R. Tapos dito sa may lababo, uh, nagpalit ako ng mga faucet mga kanoypi. Kaya nabasa yung damit ko at uh, yung short. So ngayon, gagawin natin, uh, susunduin natin si Madam Luz. Alas tres na ng hapon mga kanoypi. Bali, ngayon pa lang tayo ulit na lalabas dahil nga sumama yung pakiramdam ko kanina. Parang lalagnatin ako. Pero uminom naman na ako ng gamot mga kanoypi. Ayos na, pinagpawisan. Uminom <laughs> din ako ng ano, kape. Ayan, para pagpawisan ng todo-todo. So, update ngayong ano, hapon. Ayan, maulan. Umaambon na mga kanoypi. Ayan o. Oh. Bali, nag-harvest na rin ako ng mga itlog ng manok, yung Dekalb Brown saka uh, Dekalb White. Nakakuha naman ako ng ano, nine pieces na ano na itlog ng Dekalb Brown at nineteen pieces naman sa ano sa may Dekalb White. Bali, humina yung ano, humina na ng itlog yung Dekalb White ko dahil nag-iba ako ng feeds na ginamit. Ang dating pinapakain ko sa kanila is yung ano, yung sari manok na chicken layer. Ang naubos mga kanoypi, uh, bumili ako ng pure blend na layer one. So yan, parang lumiit yung itlog nila at humina na mangitlog yung Dekalb White ko. So inaantay ko na lang na maubos para makabili na naman ng ano, uh, sari manok na brand, yung chicken layer one. So ngayon ipapakita ko muna sa inyo yung ano, yung na-harvest ko na itlog. At nag-order din kahapon si Madam Luz sa akin ng twelve pieces na itlog mga kanoypi. Mamaya i-deliver natin. At yung kumpare ko na si Brando Marinas, nag-order din ng isang tray. At yung uh, kaibigan nating tricycle driver. Isang tray din yung in-order sa akin pero kulang mga kanoypi. fifteen pieces lang yung may bibigay ko ngayong araw na to. Yung fifteen pieces, bukas na lang. Pag nagitlog ulit yung ano, yung mga manok ko. So ayan, nilagay ko na sa kanyang box. Box muna yung ginamit ko mga kanoypi. Ito na yung kay Madam Luz. Ito na yung fifteen pieces. Ayan, fifteen pieces yan na ano, na decaled white. Tapos ito yung ano kay Brando, yung kumpare ko na nagtatrabaho diyan sa Eurotex. Yan. Decaled white saka decaled brown na itlog yung sa kanya. Ayan, malaki to mga kanoypi. Nasa large na to. Ito nasa small medium na yan size. Okay, yan. Pero ito kay Brando, bukas na yan mga kanoypi. Wala silang pasok ngayon eh. Ayan yung i-deliver natin ngayon. Ayan na mga kanoypi. Yan, bit-bit ko na yung itlog kay Madam Luz at saka yung kaibigan nating tricycle driver. Bale, nakapaglagay na ako ng trapal ni Mia mga kanoypi. Ayos na tayo na pumunta doon kay Madam Luz. Mag alas kwatro na ng hapon. Ayan na mga kanoypi. Okay. Kaya may trapal na tayo. Ayan, punta na tayo mga kanoypi.
Yay! Maisa! Maisa!
Uh, shout out!
Shout, ay, sino siya shout out, boy? Ikaw na, sinabi na, sinabi na. Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
<laughs>
Ay, ikaw na, mag-shout out. Shout out sa mama ko!
Sige! <laughs> Yung mga batang subscribers natin mga kanoypi. Ay, papunta na tayo kay Madam Luz. four oh two na ng hapon. Ayan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Labas lang natin yung payong. Ayaw kong mabasa ng ulan. Mahirap na magkasakit mga kanoypi. Kahit maka, kahit masakit yung katawan ko, sige pa rin. Putol yung payong ko. Bigay natin yung itlog kay Madam Luz.
Dam. Dam yung itlog.
Oo nga pala. Okay, lalabas na ako. Okay. Thank you, ha. Hintayin mo lang ako.
Sige, madam.
Ikot mo na yung bike tricycle.
Ayan, nabigay na natin yung itlog na order ni Madam Luz. Antayin natin.
Kayo, sir.
Madam, dito na kaya pababa.
Saan, saan? Nabasa ang aking. Pwede naman yung payong. Pasok mo sa loob para hindi mahiwalay.
Di na kayo magpapayong, madam?
Ay, umuulan ba? Hindi.
Oo po.
Ay, sige, buksan mo. Nakakatuwa naman yung kaibigan kong yun. Ang tagal-tagal niya na akong gustong bisitahin. Kaso, laging, laging napo...
Opo.
Ay, laging napo-postpone.
Mga dito na kayo antayin, madam.
Oo. Sabihin mo, buti hindi ka naman pa paalisin dyan.
Opo.
Hindi.
Di naman po, madam.
Na, nasaan yung, saan, saan ako papasok?
Pagilid ko lang.
Ah, dyan na yun.
Dito, madam.
Ito na.
Opo.
Ah, sige, dito na lang.
Sige po.
Hatid natin to. Dire! Manong mo ay? Tadmonton. Nabigat to dyan kaguduan. Paringaton na eh. Talimon.
Naburak-burak ta. Pemalis na na.
Pagbatin. Eh. Batin pa lang. Pangibat siya mo ay. Pagdiyan lang. Tadmonton na. Nabigat to kaguduan. Ayos. Ayan mga kanoypi. Inaantay natin dito si Madam Luz. Buti na lang nakapark ako. Ayan. At buti na lang din na-deliver ko na. Ano, nabigay ko sa kapatid niya yung ano, yung itlog, yung nag-order. Bili lang ako ng ano, ng pizza. Para may mamerienda mamaya sa bahay. Boss, isang ham and cheese. Anong meron? Ah, sige. Hawaiian na lang. Isa. Ito na, mga kanoypi, yung pizza natin. Sakto, wala pa naman si Madam Luz eh. Ayan. Para may maiuwi tayo sa bahay mamaya. Ganito na, hindi ko natatang.
Antay lang ako kasi may nauna sa akin.
Sige po.
Tapos sabi ko, pasya. So, uwi na tayo. Pero, ano tawag dito? Naubusan na ako ng, nagpalaba kasi ako ngayon. Naubusan ako ng cash. Baka dalhin mo ako sa bangko bukas.
Ah, sige po, madam.
Yes. Tuesday, maaga pagbukas ng bangko. Gusto ko eh. Mga alas six. Palagay mo, okay ka nang ganon?
Sige po, madam.
Eh, gusto ko sana ngayon, kaya lang gabi na, ayoko na.
Mag, magwi-withdraw lang kayo, madam.
Oo. Pala, anong palagay mo?
Sa A T M.
Oo. Pero sa loob ng bangko.
Ay, sa loob. Wala na, sarado na sila.
Oo, hindi. Kasi ang, ang ano, hanggang seven o'clock eh. Ay, hindi siguro kasi holiday.
Ah, ah.
Bukas na lang. Okay, bukas na lang.
Ay.
Hindi ko mabubuksan yung payong.
So,
Nabutas na yung ano mo.
Madam, oo.
Nabutas na yung ano tawag doon.
Short.
Short mo.
Ayan mga kanoypi. Garahe na rin ako. Binigyan pa tayo ni Madam Luz ng ano, three hundred pesos ngayon. Okay. Buti na lang nandyan si Madam Luz. Napakabait. Bukas na naman daw mga kanoypi, servicean ko siya. Ayan, kahit papano mga kanoypi, uh, may kinita tayo. Nung nag-almusal ako kaninang umaga, uh, hindi na ako lumabas eh. Nag-ayos ako sa bahay. Thank you, thank you. Nag-ayos ako sa bahay, yung nga nasira na faucet, dalawa. Napalitan ko na mga kanoypi. Kaya yan, di tayo nakapasada ng maayos. Pero kahit papano, may kinita tayo mga kanoypi. Buti na lang nandyan si Madam Luz talaga. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Bali, bumili ako ng ano, ng ulam namin kanina na burger. Ayan. Panggabihan. Almusal siguro o noodles na lang or itlog yung almusal namin. Andyan si Bibi Maika oh. Hello, Bibi. Hello, ganda. <laughs> Ayan. So, mga kanoypi, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Thank you, thank you. At kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.